Nagkaroon nga sana mga idol ang Minnesota Timberwolves ng pagkakataon na tapusin ang kanilang second round series at walisin ang Denver Nuggets sa pagbabalik nila sa kanilang home court ng nagdaang Game three at Game four. Ngunit sa kasamaang palad, bigo sila na magawa ito matapos silang matalo sa huling dalawang laro. Kaya inalam nga po ngayon kung ano nga ba ang nangyari sa kanilang team, bakit nanlamya at natalo sa last two games sa loob pa ng kanilang bahay. Well, ayon nga sa naging pahayag ni N B A veteran Rajon Rondo sa kanyang podcast, masyado nga pong nag-relax ang Minnesota Timberwolves na siyang sinamantala ng Denver Nuggets para makuha ng kanilang mga players ang rhythm. Kaya ngayon nga pong mas gumanda na ang laro ng Denver Nuggets, dito na rin nagsimula ang kalbaryo ng Minnesota Timberwolves. Kaya payo nga po ni Rondo, huwag talaga silang magpakampante o mag-relax sa bawat minuto o segundo kung ayaw nilang matalo. Sa katunayan, eight points ang napakadali nilang naibigay sa Denver Nuggets dahil sa nagawa nilang turnover sa huling segundo ng second quarter. And guess what mga idol? eight points lamang ang kalamangan sa kanila ng Denver Nuggets pagkatapos ng laban. Ibig sabihin, may pagkakataon pa nga sana sila na maipanalo ang Game four kung hindi lamang sa malalamayang play na ginawa ng kanilang mga manlalaro. Bukod nga po dyan, isa rin naman sa mga naging rason ng kanilang pagkatalo ay ang sobrang lamya sa opensa at depensa ng kanilang dalawang big man na sina Karl Anthony Towns at Rudy Gobert. Bagamat man nakapagtala sila dito pareho ng double-double, wala rin naman sila ditong nagawa upang matulungan si Anthony Edwards. Sa parte nga ni Karl Anthony Towns, sobrang lamya ng kanyang shooting plus hindi pa siya nakakapasok sa depensa ni Aaron Gordon. Habang pagdating naman kay Rudy Gobert, wala rin naman nga itong nagagawa na mapahinto at mapigilan ng opensa ni Nikola Jokic. Ika nga'y sisiw lamang ngayon ni Jokic ang depensa ng Defensive Player of the Year na isang malaking sampal para kay Rudy Gobert. Bukod nga po sa kanyang depensa, hindi rin naman ganun kaganda ang opensa plus parati niyang sinasablay ang kanyang mga free throws na isa sa nagpakamot ulo na lamang sa kanilang mga fans. Samantala, habang busy nga po ang N B A sa mga nangyayari ngayon sa second round, nakatutok rin naman ang Los Angeles Lakers sa mga posibleng trade na gagawin nila. Yes mga idol, magiging sobrang agresibo ang team na ito at plano nga po nilang i-trade ang halos lahat na hawak nilang tatlong draft pick sa twenty twenty-four N B A Draft para magkaroon sila ng malaking tsansa na makakuha ng isang bagong superstar na maisasama kina LeBron at Anthony Davis. At kabilang nga po dyan sa mga target nila ay sina Trae Young ng Atlanta Hawks at Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers na parehong inaasahang aalis na sa kani-kanilang team. And speaking of Trae Young, Ngayon nga pong eto na ang pinakamalapit na superstar na pwede nilang makuha since nakuha pa lang naman ng Atlanta Hawks ang first overall pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft sa ginanap na lottery pick. Ibig sabihin, pwede na nga pong simulan ng Atlanta Hawks ang kanilang rebuilding process kahit wala si Trae Young na ayaw rin naman nga pong maghintay ng ilang taon bago sila maging isang competitive na team sa Eastern Conference. Kaya maaari nga talaga itong mag-request ng trade sa lalong madaling panahon.